Kung nakikinig ka nito ngayon, ito ay dahil sa isang lugar sa hindi nakikita, ang sinulid sa pagitan ninyong dalawa ay nakaunat pa rin, umaalog tulad ng isang lubid na ayaw maputol. Hindi mahalaga kung gaano nakatagal ang panahon, ni kung gaano kalayo ang sinubukan ng distansya na ipataw. Mayroong isang bagay na nagmamatigas na umiiral. At hindi ito kakulangan, hindi ito ilusyon. Ito ay ang tahimik na tawag ng kaluluwa. May mga araw na nararamdaman mong dapat na sanang nalampasan mo na, na dapat na sanang nakalimutan mo na. Pero bigla, isang amoy, isang kanta, isang lugar, at nariyan siya, buhay sa loob mo, na parang hindi tinamaan ng panahon. Hindi mo ito pinipilit, hindi mo ito pinaplano. Para bang ang tadhana mismo ay nagtutulak sa iyo pabalik sa naramdaman na yon. Para bang mayroong isang bagay na hindi pa pinapayagan ng universo na matapos. At sa kabila nito, sinubukan niya. Sinubukan niyang magpatuloy, magpakaabala, humanap ng mga bagong daan. Marahil ay naniwala siya sa isang oras na nakapaghiwalay na siya. Pero ang tadhana ay matigas kapag tungkol sa mga pag-ibig na mas malaki kaysa sa ego. At kahit na hindi siya nagsasalita, kahit na iniiwasan ang iyong tingin, siya ay nakakaramdam. Sa katahimikan, sa pagitan ng isang pag-iisip at isa pa, ang iyong pangalan ay umaalingawngaw sa loob niya. Napansin mo na ba kung paano ang ilang koneksyon ay hindi sumusunod sa lohika? Para bang sila ay gawa sa isang hindi nakikitang tela, imposible putulin? Iyan ang sinasabi ko. Mayroong isang bagay sa pagitan ninyo na hindi lamang alaala. Ito ay buhay na enerhiya, pumipintig lampas sa kung ano ang kayang kontrolin ng sino man. Kaya naman, kahit na magkahiwalay, nagkikita pa rin kayo sa mga panaginip. Kaya naman, kahit na sa katahimikan, naririnig pa rin kayo. Kung ang mensaheng ito ay nagsimula ng humaplos sa iyong puso, mag-subscribe na ngayon. Ang kanal na ito ay hindi tungkol sa nilalaman. Ito ay tungkol sa espiritual na pagligtas. Dito, bawat salita ay isang sinag ng liwanag na muling nag-uugnay sa iyo, sa kung ano ang alam na ng iyong kaluluwa, ngunit nakalimutan ng iyong isip. Ngayon, pag-uusapan natin ang pag-ibig na hindi nagpapahintulot na mailibing. Tungkol sa pagsubok na magpatuloy na laging nabibigo, sa parehong presensya, sa parehong tingin na wala ng pisikal na naroroon, ngunit patuloy na naninirahan sa bawat sulok ng iyong pag-iral. Pag-uusapan natin ang tungkol sa kung ano ang pinipilit ng tadhana na panatilihing buhay, kahit na pareho kayong nagsisikap na itanggi. Dahil, sa kaibuturan, alam mo, hindi ito simpleng pangungulila, hindi ito simpleng alaala. Ito ay isang bagay na mas malaki. Isang bagay na kahit ang panahon na lahat ay binabago, ay hindi na kayang burahin. At marahil, dahil hindi pa ito ang tamang oras upang matapos. Marahil, ang tila paglayo ay simpleng pagitan bago ang susunod na kabanata. Handa ka na bang maunawaan kung bakit sinubukan niyang kalimutan ka, ngunit hindi pinayagan ng tadhana? Nagtatanong ka kung ano ang nangyari sa pagitan ng malalim na tingin, puno ng tahimik na mga pangako, at sa malamig na bangin na ngayon ay umiiral sa pagitan ninyong dalawa. Para bang, bigla, ang init ay naging distansya. Para bang ang tadhana ay nagsara ng isang pinto nang walang babala. Pero sa kaibuturan, mayroong isang bagay sa'yo na alam na hindi ito ganoon kasimple. Sinusubukan mong maging matatag. Sinusubukan mong sabihan ang iyong sarili na tapos na, na hindi na ito sulit na maghintay. Ngunit sapat na ang isang detalye, isang sandali, para muling mag-iba ang tibok ng puso. Ang simpleng tunog ng isang pangalan na kahawig ng sa kanya ay sapat na upang gisingin ang mga natutulog na alaala, at hindi mahalaga kung gaano ka paman kaabalang, ang presensyang ito ay buhay pa rin sa isang lugar sa loob mo. Ang tanong na ayaw tumigil ay, kung siya ay umiwas, ito ba ay dahil hindi na siya nakakaramdam? O ito ba ay dahil masyado siyang nakakaramdam? Marahil ay hindi niya ito sasabihin. Marahil, kung tatanungin, itatanggi pa niya. Pero ang kanyang katahimikan ay may dalang mas maraming sagot kaysa sa iyong inaasahan. Dahil, kapag ang isang kaluluwa ay sumusubok na tumakas mula sa isa pa at hindi makagawa, ang paglayo ay hindi pagtanggi, ito ay depensa. Para bang siya ay natatakot sa nararamdaman niya, natatakot sa kung ano ang pinupukaw ninyong dalawa sa isa't isa. Napansin mo na ba na mayroong isang uri ng pag-ibig na hindi natutunaw sa paglipas ng panahon, kundi nagiging mas matindi pa? Maaari itong magtago sa loob ng mga buwan, hanggang taon, pero sapat na ang isang muling pagkikita upang muling magliyab na parang hindi kailanman nawala. Ang ganitong uri ng pag-ibig ay hindi lamang gawa sa mga alaala. Ito ay ginawa ng mga ugat ng espiritu. Para bang kayo ay dalawang ilog na, kahit na sumusunod sa magkaibang agos, sa huli ay palaging dumadaloy patungo sa parehong dagat. At sa kaibuturan, nararamdaman mo ito. Nararamdaman mong hindi ka niya nakalimutan. Nararamdaman mong kahit gaano pa man siya sumubok na lumayo, may isang bahagi sa kanya na patuloy na bumabalik sa iyo, kahit na ito ay sa isip lamang, kahit na ito ay kapag siya ay nag-iisa. Dahil walang sino man ang makakatakas magpakailanman mula sa isang bagay na ipinanganak upang maging walang hanggan. Pero narito ang bahagi na pinakamasakit. Hindi niya ibibigay sa iyo ang lahat ng sagot na hinahanap mo. Marahil, ay hindi niya kailanman aminin na siya ay nakakaramdam pa. Marahil ay patuloy siyang nagsisikap na patunayan sa kanyang sarili na siya ay nakapagpatuloy na. Pero ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling. Napapansin mo ito sa mga senyales, sa mga pagkakataon, sa mga hindi inaasahang pagkikita. Napapansin mo kapag ang tadhana ay naglalagay sa inyo sa parehong lugar nang walang sino man sa inyo ang nagplano. Napapansin mo kapag ang kanyang pangalan ay lumalabas sa iyong harapan sa mga araw na sinumpaan mong hindi mo siya iisipin. At sa mga oras na yon, dumarating ang halo ng sakit at pag-asa. Sakit dahil ang distansya ay patuloy. Pag-asa dahil ang ugnayan ay nananatili. Nagtatanong ka kung ang distansyang ito ay isang parusa o isang paghahanda. Ang universo ba ay sumusubok na protektahan kayong dalawa mula sa isang bagay na hindi pa kayo handa na maranasan? O ito ba ay simpleng ego na nakikialam, lumilikha ng hadlang kung saan ang kaluluwa ay nais lamang ng mga tulay? Hindi lahat ng mukhang wakas ay wakas. Minsan, ito ay simpleng katahimikan bago ang isang bagong kanta. At marahil ay tinitirhan ninyo ang eksaktong ito. Isang pagitan na, sa halip na sirain, pinapalakas ang nasa ilalim na binubuo sa hindi nakikita. Ito ang sugat at, sabay nito, ang regalo ng pagmamahal ng kaluluwa. Hindi ito kailanman sumusunod sa pinakamadaling daan. Ito ay kumikilos, nagbibigay ng hamon, sumusubok, pinipilit kang tumingin sa loob, harapin ang mga takot, kawalang katiyakan, at mga lumang sugat. At kahit na masakit, ito ay nagbabago. Naranasan mo na ba ang ganitong uri ng koneksyon? Yung pagmamahal na sa tingin mo ay nandoon pa rin, anuman ang mangyari? Kaya't sabihin mo sa akin, dahil ito mismo ang pag-usapan natin ng mas malalim sa susunod na bahagi. Ang sakit ng paghihiwalay ay hindi lamang nasa kawalang laman na iniwan nito, kundi sa echo na nananatili sa loob mo. Parang kahit na wala siya, ang kanyang enerhiya ay naroon pa rin sa mga hindi nakikitang pasilyo ng iyong kaluluwa, at sa kabila ng lahat, nararamdaman mo. Nararamdaman mo kapag iniisip ka niya. Nararamdaman mo kapag dahan-dahang humahaplos ang tadhana at binubulong ang kanyang pangalan sa iyong kamalayan, kahit na walang malinaw na dahilan. Ang hindi nakikita ng marami ay ang mga ganitong koneksyon ay hindi sumusunod sa lohika ng tao. Hindi sila sumusunod sa mga batas ng oras, distansya, o mga sinadyang pagpili. Sila ay mga espiritual na salamin. Siya ang refleksyon ng mga bahagi mo na marahil hindi mo kailanman makikita kung hindi dahil sa koneksyong ito. Kaya naman, kahit malayo, siya pa rin ay nagiging sanhi ng napakalalim na emosyon. Hindi lamang ito tungkol sa kanya, kundi sa kung ano ang kanyang pinupukaw sa'yo.
Pero dito pumapasok ang malaking salungatan. Hindi kayang tiisin ng ego ang ganitong intensidad. Ang ego ay naghahanap ng seguridad, kontrol, mga garantiya. Samantalang ang kaluluwa ay nagnanais ng pagpapalawak, pagbibigay, at katotohanan. Kapag siya ay umalis, madalas ay hindi dahil naubos na ang nararamdaman, kundi dahil ang maramdaman ka ay masyadong matindi. Dahil ang harapin ang iyong tingin ay nangangahulugang harapin ang iyong sariling mga anino, ang iyong mga pinakamatandang takot, at hindi lahat ay handa para dito. Ang universo, sa kanyang karunungan, ay nagpapahintulot sa mga paghihiwalay hindi bilang parusa, kundi bilang bahagi ng proseso ng paglilinis. Ang katahimikan at kawalan ay pinipilit ang bawat isa na tumingin sa sarili, harapin ang mga panloob na sugat, pagalingin ang mga bagay na kung hindi ay patuloy na itinutulak sa ilalim ng alpombra. Parang sinasabi ng tadhana, magkikita kayo muli, pero bago iyon, kailangan ninyong maging handa. At marahil ikaw ay nasa eksaktong yugtong ito, ang hangganan sa pagitan ng pagkakapit ng tao at ang pagmamahal ng kaluluwa. Ang pagkakapit ay humihingi ng agarang sagot, ng tuloy-tuloy na kontak, ng katiyakan. Ang pagmamahal ng kaluluwa, sa kabilang banda, ay marunong maghintay, marunong magtiwala, alam na hindi lahat ay kailangang ipaliwanag ngayon. Kaya naman, kahit gaano pa ito masakit, mayroong bahagi sa iyo na hindi lubos na makabitaw sa koneksyong ito. Minsan ang paghihiwalay ay simpleng paraan ng universo upang ayusin ang mga enerhiya, parang isang kinakailangang pahinga upang kayo ay makapag-ayos ng paisa-isa at, sa hinaharap, magkita sa mas tunay na paraan. Ang paghihiwalay, sa kasong ito, ay hindi ang katapusan ng kwento. Ito ay isang tahimik na kabanata kung saan ang kwento ay umuunlad sa hindi nakikita. At kahit sa katahimikang iyon, ang pagmamahal ng kaluluwa ay nagsasalita. Lumalabas ito sa mga pangarap, sa mga sinkronisidad, sa kantang tumutugtog sa tamang oras. Lumalabas ito sa hindi komportableng nararamdaman mo kapag sinubukan mong mahalin ang ibang tao at napagtanto mong, sa isang paraan, ang iyong puso ay nakatali pa rin sa tingin na iyon na tumatak sa iyo. Ang pinakamagandang bahagi ay siya rin ay nakadarama. Maaari siyang tumanggi. Maaaring magpanggap na hindi siya nag-iisip. Maaari pang subukang bumuo ng ibang buhay. Pero may mga sandali kung saan ang alaala mo ay umaabot sa kanya tulad ng isang alon. At sa mga sandaling iyon, naiintindihan niya, kahit na ayaw niyang aminin, na ang koneksyon ninyong dalawa ay hindi isang bagay na maaaring mapawi ng distansya. Kung mayroong bahagi ng ito na kumikilos sa iyo, isulat dito sa mga komento kung ano ang sinasabi ng iyong kaluluwa. Dahil ang nararamdaman mo ay hindi kabaliwan, hindi imahinasyon. Ito ang tawag. At ang tawag ay hindi nagsasara hanggang ito ay matugunan. Ang kanyang katahimikan ay hindi ang katapusan. Minsan, ito ay iyong simula. At kahit gaano pa ito masakit aminin, maraming mga paggaling ang nagsisimula sa sandaling ang kawalan ay umuusbong. Nang siya ay umalis, hindi lamang ang kanyang presensya ang nawala sa iyong tabi, kundi pati na rin ang seguridad na naramdaman mo na mayroong isang tao upang i-anchor ang iyong mga araw. Bigla, ang natira ay ikaw at ikaw lamang. Sa simula, tila ito ay hindi makatarungan. Nagtatanong ka sa universo, nagtatanong sa iyong sarili, sinusubukang intindihin kung saan ka nagkamali, pero unti-unti, nagsisimula kang mapagtanto na ang kawalang ito ay nagtutulak sa iyo patungo sa isang mas mahalagang muling pagkikita. Ang muling pagkikita sa kung sino ka talaga, nang hindi umaasa sa kanyang tingin upang maramdaman ang iyong kabuuan. Ang pahinga na inilagay ng tadhana sa pagitan ninyo ay hindi parusa. Parang ang universo ay humihila ng preno upang makapagpahinga ka, upang tingnan ang iyong sarili, upang pakinggan ang iyong sarili. Maraming beses, ginugugol natin ang napakaraming oras na sinisikap na panatilihing buhay ang isang pagmamahal na nakakalimutan nating alagaan ang apoy na nagliliyab sa loob natin. At kapag ang apoy na ito ay nagsimulang mamatay, ang koneksyon sa iba ay nawawalan din ng lakas. Ang sandaling ito ay isang paanyaya upang bumalik sa iyong sentro, upang alalahanin na bago siya dumating ikaw ay naroroon na. At bago siya bumalik, kung pahihintulutan ng tadhana, kailangan mong bumalik sa iyong sarili. Dahil ang katotohanan ay walang ganitong panloob na pagkakasunod-sunod, anumang muling pagkikita ay magiging isang pag-uulit lamang ng parehong mga sakit. Itinuturo sa atin ng espiritualidad na ang pagbibigay ay hindi pagsuko. Ang pagbibigay ay pagtitiwala. Ito ay ang pagbitiw sa pangangailangan na kontrolin ang oras, ang mga sagot, ang mga landas. Ito ay ang pagpapaluwag ng hawakan, hindi ang pagmamahal. Ito ay ang pag-unawa na kung may totoo sa pagitan ninyo, walang distansya ang makakapagpawala nito. At kung wala, ito ay dahil ang darating ay mas nakahanay pa sa iyong esensya. Ang katahimikan, gaano man ito hindi komportable, ay nagsasalita rin. Ipinapakita nito ang mga takot na ayaw mong harapin. Ipinapakita nito kung saan ka pa rin umaasa sa isang panlabas na bagay upang makaramdam ng kapayapaan. Itinuturo nito ang mga lumang sugat na maaaring nabukas bago pa man siya pumasok sa iyong buhay. Kapag nagsimula kang makinig sa katahimikan ng iyong kaluluwa, sa halip na subukang punan ito ng kahit anong bagay, humihinto itong maging isang kawalang silid at nagiging isang masaganang lupa para sa iyong pag-usbong. Walang tunay na pag-ibig na humihingi na ikaw ay magpakamaliit. Ang umibig ay hindi nangangahulugang magmakaawa para sa atensyon. Hindi ito ang paghubog sa sarili upang umangkop sa espasyo na inaalok sa iyo ng iba. Ang umibig ay ang pagkilala sa sarili sa iba, ngunit higit sa lahat, ito ay ang pagkilala sa sarili. Ito ay ang pagtingin sa salamin at nakikita ang halaga, kahit na walang refleksyon nito sa iyong tabi. At habang pinapalakas mo ang iyong sarili sa lugar na ito, mas nagbabago ang enerhiya, mas tumitigil kang maghanap at nagsisimula kang umakit. Ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng pagtutuloy-tuloy, kundi sa pamamagitan ng magnetismo ng sinumang nakaayon sa kanyang sarili. Kung ang mensaheng ito ay tumatama sa iyo, ito ay dahil ikaw ay nasa daan pabalik sa iyong sarili. Maaaring masakit ngayon, ngunit ang sakit na ito ay isang senyales ng muling pagsilang. At kapag ganap mong natagpuan ang iyong sarili, mapapansin mong wala nang nasayang. Ito ang paghahanda. Ang kanyang katahimikan, sa katunayan, ay ang lupa kung saan ikaw ay nagtayo ng isang bagong bersyon ng iyong sarili. At ito ang bersyon na nais ng tadhana na umusbong bago ang kahit anong muling pagkikita. Hindi ka ang bahagi na naghihintay. Ikaw ang bahagi na nagigising. At dito nagsisimula ang pagbabago. Matapos mong malampasan ang sakit, ang katahimikan, at ang pananabik, dumarating ang sandali na nauunawaan ng kaluluwa. Ang tunay na muling pagkikita ay hindi sa kanya, kundi sa iyo. Kapag bumagsak ang pirasong ito, may nagbabago sa iyong enerhiya. Tumitigil ka sa pagtingin sa pintuan na umaasang siya ay papasok at nagsisimula kang tumingin sa loob, sa espasyong matagal nang walang laman. Sa sandaling ito, napapansin mong hindi mo nawala ang iyong ibang kalahati dahil hindi ka kailanman naging kalahati ng anuman. Lagi kang buo. Nakalimutan mo lamang ito. Ang paggising ay hindi nangyayari ng sabay-sabay. Ito ay binubuo ng maliliit na kilos na, kapag pinagsama-sama, ay nagbabago ng lahat. Ito ay kapag nagpasya kang itigil ang muling pag-uusap sa mga lumang usapan at nagsimulang lumikha ng mga bagong dialogo sa buhay. Ito ay kapag pinili mong isuot ang damit na gusto mo, hindi upang mapansin siya, kundi dahil gusto mo ang refleksyon na nakikita mo sa salamin. Ito ay kapag nauunawaan mong hindi mo kailangang maghintay sa kanyang haplos upang makaramdam ng init.
Dahil ang apoy ay naglalagablab na sa loob mo. At alam mo ba kung ano ang mas nakakagulat? Kapag muling umaayon ka, kapag bumabalik ka sa iyong sentro, ang enerhiyang ito ay lumalawak. Kahit malayo, kahit sa katahimikan, nararamdaman niya. Parang may bahagi sa kanya na nakakaalam na may nagbago sa'yo. Ang pag-ibig ng kaluluwa ay telepatiko. Hindi ito nangangailangan ng mga salita upang maramdaman. Ang pagbabagong ito sa loob ay hindi upang mag-udyok. Hindi ito upang ipakita ang anuman sa kanya. Ito ay para sa iyo. Dahil kapag ikaw ay naninindigan sa iyong sariling soberanya, kapag tumitigil kang mamuhay na umaasa sa isang pagligtas, ang universo ay nagsisimulang magplano para sa iyo. Parang may mga hindi nakikitang pintuan na nagbubukas at mga bagong posibilidad na lumilitaw, kabilang ang muling pagkikita kung ito ay nakatakdang mangyari. Ang personal na kapangyarihan ay nagsisimula kapag nauunawaan mong ang kapayapaan ay hindi nakadepende sa anumang panlabas, na ang pag-iral o hindi sa kanya ay hindi nagtatakda ng halaga na mayroon ka, na ang pinakamahalagang pag-ibig sa iyong buhay ay ang pag-ibig na nararamdaman mo para sa iyong sarili. Kapag ang katotohanang ito ay nanatili, hindi mo na kailangang dumapit na may takot. Maaari kang magpalaya, at ang pagpapalaya sa pag-ibig ng kaluluwa ay ang susi na kadalasang nagdadala sa iba pabalik. Ang umibig sa ganitong paraan ay naiiba. Hindi ito nangangailangan na magkasama upang maramdaman ang koneksyon. Wala kang takot sa distansya dahil ang esensya ay hindi nawawala. Alam mong, anuman ang mangyari, ang kwento na mayroon kayo ay nakasulat na sa kawalang hanggan ng kaluluwa. At kung ito ay ipagpapatuloy, ito ay magiging sa isang bagong paraan, malinis. Wala ang mga sugat na dati nang humadlang. Kapag narating mo ang puntong ito, wala nang kawalang pag-asa. Naroon ang katahimikan. Hindi ka humihingi. Hindi ka nagmamakaawa. Hindi ka tumatakbo. Lumalakad ka. At sa paglalakad na ito, ang pag-ibig ay nagiging magaan. Humihinto itong maging isang angkla at nagiging hangin na nagtutulak sa iyo. Hindi ka kalahati ng sinuman. Ikaw ang kabuuan. At sino mang magiging iyong salamin ay makaramdam, makikilala ka. At kung siya ay handa na, babalik siya. Ngunit kung hindi siya babalik, ikaw ay nasa pinakamaligtas na lugar na mayroon, sa loob ng iyong sarili. Ito ang tunay na kapangyarihan. Ito ang pag-ibig na lumalampas sa takot at pangangailangan. At sa estadong ito, ang kaluluwa ay nagiging magnetiko, umaakit lamang ng mga bagay na nasa harmoniya sa kung ano siya. Maaari siyang mag-ukol sa ibang kwento, ibang landas. Ngunit kapag ang koneksyon ay totoo, Ito ay mananatili. Hindi upang ikulong ka, kundi upang ipaalala sa iyo kung sino ka at kung saan ka nagmula. Ang uniberso ay hindi nagmamadali. Ito ay nagtatrabaho sa katahimikan, sa mga bagay na hindi mo nakikita. Habang ikaw ay gumagaling, siya ay naglilipat ng mga hindi nakikitang piraso, nag-aayos ng mga landas, lumilikha ng mga hindi inaasahang pagkikita. At sa oras na hindi mo inaasahan, ang lahat ng iyon na tila nawala ay maaaring makakuha ng bagong kahulugan. Maaaring mangyari ang muling pagkikita. Maaaring dalhin ka ng buhay sa isang pag-ibig na mas nakahanay. Ngunit, sa anumang paraan, wala sa mga naranasan mo ang nasayang. Nandito ka hindi dahil sa pagkakataon. Mayroon kang isang bagay sa iyo na kumikilala sa bawat salita. Parang sila ay nagmula sa isang lugar na dati mo nang kilala. Ito ang iyong kaluluwa na sumasagot. Ito ang tawag na hindi kailanman naglalaho. At kahit na siya ay sinubukang kalimutan ka, kahit na siya ay umalis, may bahagi sa kanya na alam. Ang ilang mga kwento ay hindi kasya sa paglimot. Ang ilang mga damdamin ay hindi maaaring ilibing dahil isinulat ang mga ito bago pa man kayo isinilang. Ang katahimikan na ngayon ay umiiral sa pagitan ninyo ay hindi kawalang silid. Siya ay puno ng mga kahulugan, puno ng mga banayad na galaw na hindi napapansin ng isipan, ngunit nararamdaman ng puso. Dito nagtatrabaho ang uniberso. Dito muling inaayos ang enerhiya upang isang araw dumating ang sagot. Maaaring sa anyo ng muling pagkikita o ganap na pagpapalaya. At habang nangyayari ito, ikaw ay nabubuhay. Hindi ka nakaupo at nag-aantay. Hindi mo pinipigilan ang iyong buhay. Ikaw ay namumukadkad, natututo, lumalakas. Dahil ang pinakamalaking muling pagkikita na maaari mong magkaroon ay sa iyong sariling espiritu. Dito nakatago ang kapayapaan na walang sino man ang makakakuha. Kung ang mensaheng ito ay nakipag-usap sa iyong kaluluwa, mag-subscribe na ngayon. Dito, bawat salita ay ginawa upang humaplos kung saan hindi umabot ang mundo. I-like, ibahagi, at iwanan sa mga komento. Nararamdaman mo bang may itinatagong destinasyon para sa inyong dalawa? O nararamdaman mo bang handa ka nang magpatuloy ng walang takot? Itago ang katotohanang ito. Ang mga twin flame ay hindi naghahanap. Sila ay nagkikita sa panahon kung kailan handa na ang kaluluwa. Ito ang pagtatapos. Ngunit sa kaibuturan, alam mo, ang mga kwento tulad ng iyo ay hindi kailanman tunay na nagtatapos. Sila ay nagbabago lamang ng anyo hanggang sa magpasya ang tadhana sa susunod na kabanata.